Hello guys, nagluto tayo ng pansit. Ayan, bagong luto. Luto ko ng pansit. Agahan natin. Ayan. Katatapos ko lang siyang lutuin. <coughs> Then mamaya, magluluto naman tayo nito. Pork chop. Nilagyan ko siya ng toyo, asukal. Ayan. Ipiprito natin siya. Imamarinade natin siya ng ilang hours. Ayan. Ipiprito natin siya. Pambaon natin yan sa work. And ito. Ito yung ating uulamin mamayang tanghalian. Ayan. Lalagyan lang natin siya ng cling wrapper. Ito. Para mailagay natin siya sa ref. Ayan, okay na siya. Naka-plastic na siya. So, lalagay natin ito sa fridge. Oops. Wala tayong space. Wait. Nagawa nga pala ako kanina guys. Kaninang five A M in the morning. Nagawa ko ng gelatin. Nilagyan ko siya ng corn at saka ng pasas. Hindi kita yung pasas sa loob, pero nagawa, nilagyan ko yan. So, nagawa ko ng apat nito. So, nakain ko na yung isa tsaka ito. Yan. So, ito, lalagyan natin dito. Mamaya kukunin natin yan after three hours. Yan. Ayan. Yan ang laman ng ating fridge. Ayan. Tapos ito. Yan ang ating laman ng ating fridge. Ah, bumili nga pala ako guys ng ano, ng Pringles. Ayan.